Ang gusto ko sanang malaman noong ten taong gulang ako, hindi laging nangangaso ang mga kobra, minsan, nagpapahinga lang sila. Kalimutan mo na ang nakita mo sa mga pelikula, ang mga ahas na ito ay may sikretong diskarte. Alamin natin ang mga pinakaastig na galaw ng Philippine Cobra. Una sa lahat, hindi ka gustong saktan ng Philippine Cobra. Sa katunayan, sa oras na maramdaman nito ang mga tao o malalaking hayop sa malapit, kadalasan ay susubukan nitong lumayo at magtago. Gusto nitong manatili sa mga damuhan, palayan, at malapit sa tubig, kaya madalas mo itong makikita na nagpapahinga malapit sa sapa. Pero kung nakaramdam ito ng banta, doon na magsisimula ang palabas. Itinataas ng cobra ang harap na bahagi ng katawan nito, inilalabas ang hood nito ng malawak, at tinititigan ka. Hindi lang ito para sa itsura, ang paglalabas ng hood nito ay nagpapamukhang mas malaki at mas nakakatakot sa ahas para takutin ka. Ngayon, heto ang nakakagulat na bahagi, kapag dumura ito ng kamandag, kaya nitong puntiryahin ang iyong mga mata. Ang Philippine Cobra ay isa sa mga pinakamahusay dumura sa mundo ng mga ahas. At ang kamandag nito ay maaring umabot ng hanggang three metro ang layo. Astig, diba? Pero huwag kang mag-alala, ang pagkagat o pagdura ay ang huling bagay na gustong gawin ng isang kobra. Kadalasan, gusto lang nitong iwanan at kainin ang paborito nitong pagkain, tulad ng mga palaka, daga, at maging ibang ahas. Kaya sa susunod na makarinig ka tungkol sa mga kobra, tandaan, hindi sila mga halimaw, kundi mga kamanghamanghang nakaligtas na may ilan sa mga pinakaastig na galaw sa kaharian ng hayop. Manatiling mausisa, manatiling ligtas, at respetuhin ang wildlife. Huwag kalimutang mag-subscribe para di ka matuklaw ng cobra. Char!